Mayong udto mga kaiksonan diyan Tamismo ta sa Cordoba kay ato ning hinabion ang BC Mayor sa nidagan pagka mayor ron diri sa Cordoba nga mao si Chu Titsi Sitoy nya kani ato hinabion ang iyang BC Mayor nga may puruhan gani mudaog -Ok, di siya kung atong padagkon pero katong di ganahan mubutan ay na basta atong ato jud ni ibutang si si attorney o karon ni dagat baga busy mayon sa puro mga mao si uh, Ronald si Toy mayong udto nimo guys may ang udto din ha sa to mga soking hindi sa mga radio o sa katawang subuanon so, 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 sa mga naminaw din sa Pilipinas o sa tibo kalibutan may ang udto kanatong tanan ako unang pangutana guys unsa jud nakaaghat na to nga kan ni kandidato kapag baka mayon ubos ni Mayor Titsi. Sa tinuro yun sir, uh, wala dito yung planong dagan. Apan nakita nato sulod sa, sulod sa tuig, katuig, na bilabay, daghan yun ang mga nawagtang na mga naimplementar implementar na sa unang programa og mga maayong mga yung mga proyektong uh, ni Mayor Teche sa mga igagaw na nawagtang mm. sa na huwag nga to ang floating cottages din eh, sa Cordoba, kung kung hangin, daghan kayo mga mm. negosyante, mga turista, o mga nang trabaho, pati ang mga driver si CAD, ako kay kita ato, pati mga motor CAD, mm. Ngunia, ikalit lang at nang kahit tungod sa presence kuno ng sa dagat, hanggang kung ang dagat. Ikaduha, mm. ang pagpasarado sa ato ang Bacow Paradise, mm. nawagtang yun ang turismo. Uh, sa Cordoba. Panahon pa ni Mayor Teche sa una, mahuhog ng Cordoba o sa mga tourist capital sa Cebu Province. Apan, sulod lang karong tulok ato in nawagtang ganisya. Pati ang ato ang marine sanctuary, ang bahay din sa barangay, suyok naman nga ito sa munisipyo. Looy kayong barangay hilotungan. Musa din ha sa kanang mga o aw, kaning mga programa kaning palarga sa Korea ni Mayor Teche, nawagtang sa ganisya. O samot na, ang kaning problema nato sa mga senior citizens na pito kabuwan na delay ang ilahang pension gikan sa sa lungsod mm. kung niya napa ni sila ay kukawangan na tulo kabuwan ng hatagun sa to mga senior citizens mm. ikatulo ang lain panihana pati ang kaning kading <clears throat> problema nato sa kalimpihon sa to lungsod ng tinagawa ng ginitaw na wag kang masuraran Tungod sa kanina mga kadagkadaiyang isyo, kadagkadaiyang mga hisgutanan, naaghat ko mamudagan niya si si Paco, si si Mayor, ako mo imutimon din sa konsiho, nga muabag nga do, sa ato ang Mayor, nga usa lang o direksyon mm -hmm. ang programa nato din sa Cordoba. Kung unsay atuang, ato ang ibalik, maura na siya kasimple ang amo programa, aron kaya balik ang amang lungsod. Cordoba. Kung sa mga atong plataforma ba ika'y mulingkod ASAP DC Mayor sa Cordoba. Okay. For, for the first two weeks, sa unang duha ka semana sa tuwang paglingkod din ha, kung kita mo itagad, sa katawan, sa you know, pag-expect daan nga uh, ang katawang Cordoban nga na mapagaw sa resolusyon, ang usa kong si Halnamo, si Kong si Iburan, reaffirming our commitment to the 17 local governments, local government units of Korea, that the municipality of Cordoba is now willing and ready to deploy thousands of Korean seasonal workers to, sa pantrabaho ng Korea second League for the first three months sa unang tulukabuhan sa buong pagringko ha sa pagamhanan sa munisipyo at to ang ang ordinansa na ipabalik na ang floating cottages pag-regulate din o pag, niini, pag sa mga penalties sa mga violations of peace na Ika Ikatulo na mong uh, platforma Plataforma is ang Pagbalik sa Pagriho Sa kaning gintawag na programa Nga ang Cordoba Public College Imo ang Imo Cebu Technological University Because Considering na uh, first class municipality naman kaha ang Cordoba, nga nung dili naman noon niya uh, kaya hatag o subsidy para sa operations kani Cordoba Public College. Mm. Lain pa namo nga programa is kani ng ko ka konsehal si Ricky Duhang para iyaha kana siyang ipagawas sa mga ka ordinansa nga pagregulate ang pagmino sa abangan sa ato ang merkado nga mahala. Ang um, lahi pa kana siya ano nga programa nato si konsehal ang tuwing goy, siya may mapagawas sa ordinansa na from 500 pesos ang local allotment kana siya nga pension para sa senior citizens himuon na kana siya og 1000 pesos asa nato kana si kuwao ng kwarta nga ang share dinha sa si Silex Si Kunsiel Jubil niya tra ang trabaho, mauna siya, mo'y mangu health ipaabli na hospital, ikaduha, ibalik na itong pag-reactivate na to ang super RHU. Iyahang isiguro nga na ay 24 hours na nurses nga naa din ha. May problema man kung sa pagkakaroon. Inig e, ka wala na yung mga nurse. Kung ganahan ka magpaaso, nga ito kayo e, kung gihuba ka, na lang mo yung paaso sa mga pasyente. Ikaduha, ang problema sa niya na, Opat ka doktor karon ng kasamtangan din ha sa ato ang Arichio. Pero inig ka alas 5 sa hapon, di na ni mo ikita. Sa una, karon tung kung mabuhat ka ng amabalik bitin ha sa ano, sa pangagamana ng ato ang mayor, isiguro nato nga na ay 24-7 din ha nga doktor nga nakajuti sa ato ang aritsyo. Ingunana nga abuang mga plataforma. Labi na ang pagpabalik sa Korean seasonal workers ganto sa Korea o pagpaang ni balik sa ato ang local and foreign tourists sa pagpasadya ang ini labi na sa kanang centennial roro nato diha na ibalik nato ang kasadya niya na para na ang mga manindahay din ha. lain pa programa sa Zato ang mayor nga na ay magbuhat kita diri og kaning river market din ha, sa ibabaw nga to sa gabi na kung haing pag-agli di hapon na siya ang mga turista so mas, mas, more on focus sa nga ano, mga din is ano business oriented ta meaning employment oriented kita aron mudasig ang economy sa atoang lungsod ang pagtana oh, nako ano gitawag ng inyong grupo team kayab team kayab kana siya sa bisaya kana siya duha kana siya ni kayab mura siya kada dilaab ni kaduha kung sa bangka pa kana siya kayab sa kana ka siya ang pagpabugsay ipawag kana siya ng team kayab kay tungod aron mo irog ang bangka kinahanglan dungay taog kayab aron atay, padungan mo na siya ipawag siya na tingkayan gikan ka na siya sa inyuhang ato ang amahan din niya sa Cordoba nga si Manoy Agi may nagpatawag niya na hmm, hindi lang tingkan o yun imo na lang uh, mensahe sa Cordoba kung ikaw mo palaran na muna o isip bisi mayor sa Cordoba na lang niyo, mga kaisunan ko mga Cordobanhon Dili sa Timkaya, mo ang ipasalig sa inyo kakamo pagkaana mo og sa kalimpyong gobyerno o sa gobyerno nga dili ang gobyerno sa Kayab dili sa gobyerno sa Asenso kundi gobyerno sa katawhang Cordobanon kung kami mo ipalaron din ha nga mao'y budaog sa posisyon ato ang inig kaugma dayon paghuman sa eleksyon ng paglingkod namo din ha sa nataran sa pagamhanan wala nay Kayab wala nay Asenso kundi kita tanang Cordobanon ang serbisyo sa munisipyo dili pilion kundi para yun ka na sa stanag. Kung inyo aming piliyon, makapasalig ka mo, ka mo kaya rin mga kaning paningil na mo. Kaning amo ang mga gisaad sa inyo ha, paninglamin ninyo palihog. Kaning mga pagrabaho sa Korea, nagisaad sa ito ang mayor, di na ka na siya isaad, kaya ano, ireimplement i-reimplement na lang ka na siya balik kay nakapagawas sa kita libuan ka mga trabahante para nga sa Korea ni aging panahon. Mauna siya, dagang salamat wala bi maingon nga kami may pinakamayong kandidato dinhi sa Cordoba pero baka ingon nga mo ang ipasaling na ang Ginoo kanato ato ang sundon ang mga balaod sa lang, sa sa ato pang ang pangginoo o ato ang sundon ang balaod dinhi sa Yuta dagang salamat unsa kag numero ha numero 1 sa balota attorney Ronald Sitoy di dagang mayor ang ako ang mayor mayor Cho Tetsitoy numero 2 sa balota Okey, selamat po na kay Isunan. Nga ito na hinabi ang kandidato po kabisay mayor sa Cordoba. Mayong hapon kanilang tananda